Kajan Lemon, mag-iisip tayo ng ulam, Kajan Lemon. Manok or bibe? Aha. Kung anong mabilis mahuli. Huliin natin ang ating bibe. Ito, Kajan Lemon. Tirahin natin yung ating bibing isa. At huwag kang lumayo. Huwag kang lumayo, bibi ko. At magkakatay tayo. Ayan, Kajan Lemon, oh. Mahirap manghuli, ah. Ito nga, mga kwan. Tingnan natin. Huli ka ba? Ay! Hindi mahuli. Mahirap manghuli. Ito, barako to. Yan, Kajan Lemon, oh. Kahuli tayo ng bibe. Katayin natin, mataba. Let's go, Kajan Lemon. Charan! Bibe! Magdardarubo tayo. Charan! Ito na yung ating bibe, Kajan Lemon, oh. Katay na. Ayan. Anong masarap kayang luto dito? Ayan, oh. Tinolang bibe. Napakasarap ang tinolang bibe, Kajan Lemon. Yun, kumukulo, okay na to. Atoy, di kapukan ti pato. Oh, kilawing pato. Kapukan ang tawag sa amin to. Hindi masan, in sarabasab lang atoy. Oh. Atoy jay, pana. Di barukong ti pato. Oh. Ito na po yung pangatlong putahe, darobo. Dardarobo ang tawag sa amin po to. At inadobo na may dugo ng bibe. Yan po, quality quality. Ito ay pan-specialty ng mga Ilocano. Mayata, mangan tayo. Magimas ang July. Let's go! O, Kajan Lemon, ang ating pulutan. Adobo. Plus tinolang bibe. Hindi pwedeng mawala to. Oh. Let's go, Kajan Lemon.